Ayun guys, nandito tayo sa kambingan. Ayan oh, oh. Nilaga. Ayan, papaitan. Ito lang yan. Sa Gerry's Kambingan, ayan.
Buti na lang.
Buti na lang at naiwasan namin.
Dito sa may ano ito guys, sa may uh, Advincula Avenue, sa may Kawit. Ayan oh. Lusot ng Tuklong. So yan, may kambing pa dito na tinitinda. Oh, ayan oh. Ayan. Oh, napakain na ako dito dati. So kagandahan, ang ganda ng mga upuan nila. Ayan. Native. Hintayin natin yung order natin.
Kasi ibig sabihin noon.
Take out na lang guys, take out. Konting taba lang, te. Lagyan mo konting taba. Ayan guys, so gandang tingnan, basta green.
Yan. Ang flow eh, dire-diretso. Ang laki.
Uwi na kami.
Ayala yun.
Oo. Ganti mo yung ano, bacon, kinayos nila.
Kumuha ng
May internet na sila doon eh.
Katapos kumain.
Itong Bob.
Oo.
Meron mismo sa atin dyan eh.
May bab.
Ayan guys, dito kami kakain ulit. Ayan o, may mga tanim pang papaya doon. Mura lang daw.